Yun yung bag.
Dito kami sa Jones Bridge.
Ay, sinabi niya.
Oh, yan yung ano, Binondo Bridge naman yan.
Ayun yung ano, yung rider.
Nilakad din namin yan.
Ng Cubao.
Oo.
Saan?
Ayun yung kabila.
Ito maganda picture. Oh, taka pre, yung cellphone mo ah.
Agawin.
Susyong! Yung walang deduct. Ay, walang ano, pagyamado, talo. Saan tayo, Pril, dito? Mas mahaba dito eh.
Dito. Dito.
Hindi, mas mahaba doon, Pril eh.
Pero dito tayo muna mag-ano.
Tapos, saan tayo na ito pupunta?
Doon sa dulo, tapos babalik.
Tapos tatalon ka na dyan, no?
Oo. Tapos dito sa ilalim yung kainan. Yan o. Ah. Ito ang ano, Pasig Esplanade.
Buki mo kalesa.
O sige, pag binuhay ka na nakakalesa, susunod ako. Pag sinabi sa'yo yung game na.
Sabi na yun. Magka lang dyan.
Oo, ito pa doon pa oh.
Ano yun?
Oo. Para doon tayo sa baba oh.
Yeah, maganda yung picture.
Ganda oh.
Ganda, oh. Lahat iba kulay. Ano yun? Paano to pabalik na to?
Tanga, papalayo doon nga tayo galing, pababalik.
Punta nga tayo sa malayo.
Papaikot pa ganun?
Sa ilalim.
Punta tayo, Pasay.
Parang riverbank sa ata ito eh.
So, naman tayo mga tilapia kaya punta dito eh.
Punta tayo Intramuros.
Tour sa wala sa oras ah.
Ay, ang dami oh. Talapia yan. Ang daming fish oh.
Lapia. Pril, mamaya cellphone mo ba maging pagkain ng ano yan ha.
Baka agawin ng tilapia, no?
Maging pagkain ng tilapia kaya.
Ah, karugtong na pala ito sa Binondo Bridge, no? Ay, no, doon na tayo akyat mamaya.
Baka may mga goldfish nga dyan.
Yan, yan, maganda man.
Mukha dito, maganda.
Yan yung doon maganda banda na ron.
Ang ina mo,
Teka pa doon. Siya lang tayo ng story.
Siyempre, di ako mag-i-story kasabay niyo.
Siyempre, parang, ano,
Sisend tayo ng mga
dati doon lang sa kabila, ngayon meron na pala rito. Karugtong hanggang
Ang init na.
Binondo Bridge. Itong kainan sa ilalim.
Dito Mar, maganda din oh.
Oo, kanina umulan. Umulan dito.
Ay.
Sir, 99 lang, unlimited.
Send ko lahat sa email. Mga picture niyo po. Chicken wings po, samgyup bento, 150 lang po.
Bossing!
150 only?
Hindi po.
Ha?
2 pieces po yun. With rice and drinks na po yun, bossing.
Ah, kala ko only.
Boss! Kaya naman ang Diyos. 150 mo, ano,
Pwede andyan?
Yes.
Tapos doon tayo mamaya sa bridge, sa Binondo Bridge. Kain muna tayo dito, oh. Pika-pika. Oh, doon na tayo sa ano, sa Binondo Bridge.
Hindi mo sinabi pre, may aesthetic pala dito po ah. Yabang ah. Kaya mo makakasama mo din yung asawa mo sa Pinas.
Tourist guide ang puta.
Tiis-tiis. Tiis-tiis ka lang dito sa Japan ha.
Wala, putang ina mo eh. Ginawa ako tourist guide eh.
Sabi mo magtiis. Tourist yan. Ipakita mo!
Pakita mo yung spot.
Yan, hindi mo
Sabi mo nasa Japan ka na.
Ito talaga sa Japan, tiis-tiis lang. Pagkakatawa, makakauwi na lang.
May mga tindahan dito at kainan. Kaya lang, yung iba bukas na, yung iba hindi pa. Ayan oh.
70. Kasi yung bag mo di. Ay, ubo lang.
Kahit naman dito, pre, ba't basa?
Eh di ba umulan?
Ang inang pangit dito.
Siyempre, may mga ano-ano, nag-iipon ng tubig.
Kaya ayoko mag-picture dito eh.
Nag-iipon ng tubig.
Tapos ang layo na natin.
Ay, di pa tayo dadaan no, sa bridge, sa Binondo Bridge.
Ay, wala nang tao dito rin. Nakakatakot na oh.
Hindi dyan tayo aakyat eh. Pataas.
Siguro tuyo dito pag tingulan, no? Ayun yun, mga idol. Sir, para mag-video, sir.
Wala pa. Yun lang.
Retake na natin.
Ang taas gago.
Wala na, wala na. Wala na, makakababa na tayo. Gusto mo, pinapalitan ko. Kailangan bayad ko yun.
Ito po, umaangal na po yung mga kasamahan ko. Kasi ito, hindi mga atabs ito, eh, mga matatanda na. Napapagod na raw sila. Sasabihin nyo, walang mga magaganda, meron naman. Sweet.
Nag-enjoy ba kayo sa tour natin, mga bata?
Sige na nga, wag na nga tayo bumalik. Wag na tayo bumalik. Wag na tayo pumunta dun.
Bakit? Pagod ka na?
Kayo, iniisip ko.
Ako na, pre. Magkakala ko sa'yo. Di mo na kaya.
Tama na, pre. Tama na, pre. Layo mo na. Lalayuan ka na, pre. Lalayo na yan, oh.
<laughs>
Dinaanan natin, pabalikan natin ulit.
Kami umaangal lang kami, pero kailangan pa namin yan. Ang layo.
Hindi, ay, shh!